Matapos ang naganap na gawad ng parangal ng MMFF kahapon, kung saan ay nabigo nga na makakuha ng parangal ang cast ng Rewind, ay kaagad pa din naman na nag-victory party sila Marian at Dingdong dahil sa tagumpay ng kanilang pelikula. Isa din sa pinaka-pinipilahan sa sinehan ang kanilang movie. Maging ang mga cast ng When I Met You in Tokyo ay kaagad din na nagdiwang kahapon. Samantala, hindi pa naman inilalabas ang total earnings ng mga pelikula dahil makakaapekto umano ito sa choices ng mga manunood. Gusto din umano ng MMFF na mabigyan ng chance ang ilan pang mga pelikula na kumita.
Video. Congrats. Son, congrats.
Congrats Ason from Sonia and Anita.
Proud kami sa'yo.
Proud kami sa'yo na Sonia na nag-overtime ka.
Proud si Anita at si We love you.
<laughs> We love you!
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yes!